Istorya, Tagalog Horror Stories.
Ang kwento pong ito ay nangyari 8 years ago when our family was still renting an apartment in Pasig. Yung lugar po ay hindi located sa CBD area but in one of the many barangay in Pasig. Busy yung mga street dito at marami ding tao. May mga street sweepers, barangay tanods, maraming marites and sometimes traffic enforcers na napapadaan sa street namin. However, the apartment is located inside a compound at may madilim na iskinita kang dadaanan para makarating sa loob. So basically, hindi ito katabi ng karsada at hindi mo rin rinig ang ingay sa loob. Luma na ang lugar na ito na merong tatlong palapag na apartment building with one unit each floor. From the looks of it, halatang maraming panahon na ang napagdaanan ng building na ito. May mga ni-repair na din dito tulad ng mga tiles at mga repaint ng color sa pader. But the smell of an old building is still there. Amoy na amoy mo pa rin yung pagkaluma nito. At meron din itong mga marka na hindi maitatago ng pintura. The place is naturally dark at hindi gano'n nasisinagan ng araw. At meron din itong mahabang hagdan located at the side of the building. Medyo madilim sa part na yon. The main door of every unit is facing the staircase. So kung nakatira ka sa third floor, literally madadaanan at masisilip mo yung dalawang units while going up. Same as pag ikaw ang nasa loob ng unit, makikita mo talaga ang lahat ng dumadaan. My husband, ako at yung 3-year-old daughter ko na si Chloe and her nanny occupied the second floor. The first floor naman, occupied siya ng young couple with no baby. The third floor is empty. Our landlady said it's been empty for about 2 years already. Nag-work kami ng buong araw ng asawa ko during the day and umuwi ng bahay around 7 p.m. na.
Swerte nga kami sa nanny na nakuha namin kasi malinis sa bahay and mahilig sa bata. Masipag siya makipaglaro kay Chloe. Any time of the day kahit anong oras pa yan. Kahit may ginagawa siyang gawaing bahay, naisisingit niya pa rin ang makipaglaro sa anak ko. Having a 3-year-old kid, you can imagine gaano karaming toys ang nagkalat sa every corner ng bahay. May dolls, musical instrument, building blocks and other toys kung saan saan. And one time, bumisita sa amin yung cousin ko who can see and feel the supernatural beings. She never tells me if she feels something unnatural dahil alam niyang matatakot talaga ako. She stayed with us for about 3 days at siya din minsan ang tumitingin-tingin sa anak kong si Chloe when we are at work. On her last day, she texted me. Sinabi niya na, "Ate, may babae na palaging dumadaan sa unit niyo. Galing siya sa taas and laging humihinto sa tapat ng pinto at sumisilip sa loob before going down. Huwag daw namin iiwan si Chloe na walang kasama." Naisip ko naman na baka yung landlady lang namin yun and checking on things at tamang hinala lang yung pinsan ko. Pero binilin ko na rin kay Nani na laging samahan lagi si Chloe. Although nandyan na yung eerie vibes ng apartment, wala naman akong na-feel or na-experience na kahit anong nagpaparamdam. Until one night, nag-CR ako around 2:50 a.m. Hindi ko na binuksan yung ilaw kasi may ilaw naman yung altar at hindi naman madilim sa daraanan ko. Noong pabalik na ako sa kwarto, narinig kong nagplay yung toy piano ng daughter ko. 2 to 3 keys at first. Napatigil ako nun and I tried to look for it kasi baka naipit lang or may dumaga na ibang bagay. Kaso biglang nagplay yung auto tempo niya at yung tunog nito ay similar sa tunog ng creepy garbage truck sound. Nagmadali na akong bumalik sa loob ng kwarto at pinilit ko ang sarili ko na makatulog na. Maaga akong nagising at tulog pa ang lahat or wala pang gising na mga oras na yon. I was still convincing myself na baka sa batteries lang ng toy piano yun. Sometimes it happens naman na nagfi-flicker yung energy ng battery or baka nadaganan lang ng ibang toys. Kaya bumangon ako to check and look for it.
Nakapatong ito mag-isa sa side table malapit sa pinto. Hindi siya nadaganan or nabagsakan ng ibang toys. Kaya kinuha ko ito at nagulat ako dahil walang battery sa loob na nakalagay. Siyempre, natakot ako and sinabi ko sa husband ko yun. But he only shrugged it off or nagkibit lang siya ng balikat. Pagkatapos ng insidenteng iyon, wala namang nangyaring hindi maganda. So I thought na baka naman guni-guni ko lang iyon or if meron man talaga, baka ibang ligaw na spirits lang na dumaan lang at hindi naman talaga nagstay. Hindi na lang ako magsi-CR ng ganong oras at hindi na talaga. Hanggang isang araw, hindi maganda yung pakiramdam ko kaya I decided na umuwi na lang na maaga galing sa trabaho. Nang makapasok na ako sa loob ng unit namin, nakita ko si Chloe na naglalaro ng kanyang walkie-talkie habang tumatakbo sa buong sala. Sa tingin ko, kalaro niya si Nani sa kabilang walkie-talkie because they always play with it kahit marami pa siyang ginagawang gawaing bahay. Although medyo iba lang yung boses. I just thought sinasadya lang niya yon since naglalaro nga sila at si Chloe naman ay nasa sala. At that time, I was aware that Nani is cleaning the other room dahil naka-open at nakita ko yung walis and mop sa may pinto. My daughter is singing to the walkie-talkie, pressing the push button and saying a lot of things to the other line, telling stories, asking questions, just basically na nag-uusap lang using walkie-talkie, and she received replies naman. Her nanny is also singing some folk song in different dialect that I don't understand. Hindi ko talaga maintindihan yung kinakanta ni Nani. She would sing Chloe's name and would say over and over tulad ng, "Hi Chloe, halika. Hi Chloe, halika." In different voices. So paiba-iba siya ng boses. Hindi na ako sumilip pa sa kabilang kwarto para hindi ko maistorbo si Nani sa ginagawa niya. And then pumasok na lang ako sa kwarto namin para makapagpalit ng damit dahil nakasuot pa ako ng pang-office nun. Naririnig ko pa rin si Chloe and Nani exchanging songs and phrases over the walkie-talkie. It's just a typical day at home and since hindi nga maganda pakiramdam ko, I decided na umiglip muna. So inayos ko muna yung higaan. Pinulot ko yung mga unan at inayos ko yung blanket hanggang meron na lang biglang nahulog. Unang naisip ko baka remote ng TV or remote ng aircon. So yumuko ako para hanapin at kunin yon. Nung nakita ko na sa sahig, nagulat ako dahil nakita ko din the other pair of the walkie-talkie. Nagpanik ako at tumakbo palabas ng kwarto. Tinawag ko ang nani namin at sinabi kong, "Yaya, lumabas tayo, ngayon na." Kinarga ko si Chloe at tinapon ko yung walkie-talkie kung saan. Basta gusto ko na lang lumabas ng bahay nung oras na yon. But before I got rid of the walkie-talkie, Chloe shouted playfully and said, "Chloe out, bye." Katanghaliang tapat. Andun kaming mag-ina kasama si Yaya sa kalsada, kaya nakisilong muna kami sa tindahan. I wanted to tell the tindera kung anong nangyari, kaso baka hindi naman siya maniwala. Tinawagan ko na yung husband ko noon at sinabi ko kung anong nangyari. Sinabi ng asawa ko sa akin na baka may na-pick up lang na frequency yung walkie-talkie ni Chloe galing sa ibang lugar. Meron daw kasing traffic enforcer malapit sa amin at may mga walkie-talkie sila. For a split second, I thought baka nga pwede ganun nga nangyari. But then I realized na hindi, hindi ganon. It said, "Hi Chloe, Chloe." It knows her name. Alam nila ang pangalan ng anak ko. And then, we booked a Grab car and pumunta kami sa bahay nila Mil. My husband and I decided to leave the apartment. Hindi ko na kailanman sinama or dinala si Chloe sa apartment na yon. In just 2 days, inayos namin ang lahat ng gamit namin and moved to a different apartment. Nilagnat si Chloe ng ilang linggo at mataas talaga yung fever niya, and kahit tulog siya, she keeps saying, "Hello over, hello over." Kahit wala siyang hawak na walkie-talkie. Pinatignan ko na siya sa albularyo and he did some ritual that would keep the element away from her. Ang sinabi ng albularyo, hindi naman daw sumama sa bata yung elemento, pero hinahanap ang anak ko. Pagkatapos nun, I'm very thankful dahil naging okay na si Chloe and was back to a normal after that. Tinanong ko si Chloe kung sino ba ang kausap niya sa walkie-talkie that day. And she just said, si Lola daw. Gusto daw ng Lola na sumama ito sa kanya at nagagalit daw ito.
Noong umalis kami, nagtanong ang landlady namin noon kung bakit biglaan ang pag-alis namin sa apartment. Sinabi ko sa landlady namin ang lahat-lahat na nangyari sa loob ng apartment. Ikinuwento ko sa kanya kung ano ang nangyari kay Chloe. Hindi na siya nagulat sa mga ikinuwento ko sa kanya at ang sinabi pa niya, nandyan pa pala siya. Sige iha at mag-iingat kayo and sana ay okay na si Chloe. Iyan ang pagkakasabi niya sa akin ng landlady namin noon. Hindi na rin naaalala ni Chloe ang mga nangyari noon. But growing up, napansin kong hindi na siya naglalaro ng walkie-talkie ever again. Kahit sa mga pinsan niya, hindi niya rin pinapagamit yung walkie-talkie niya. She would rather get a different toy or naglalaro na lang sila ng hide and seek with the other kids. Buti na lang, nagkasakit ako ng araw na iyon. Buti na lang din ay umuwi ako ng maaga sa apartment. Hindi ko alam kung ano ang pwedeng mangyari if that an old lady ay nagpatuloy sa pakikipag-usap kay Chloe for a long time. Would she have succeed trying to get her? Hindi ko alam at hindi ko kakayanin.